Uh, change oil ko lang to. Malaman natin kung magkano magagastos pag nag-change oil ng Honda Goldwing na eighteen hundred. I-adjust natin yung handbrake. So ito itsura nung caliper niya, no? Dalawa yung filter nito, ngayon ko lang nalaman. So parang isang pang oil filter, kasi isa pang D C T. Dala natin langis lima, limang litro. Gulf Syntrac na forty.
Uy, saan ka na napupunta?
Uh, change oil ko lang to. Ito Royal Motoclub. Aba, change oil. Binigyan ako ng langis ni Gulf Syntrac forty. Malaman natin kung magkano magagastos pag nag-change oil ng Honda Goldwing na eighteen hundred. Shoutout kay Kaberg Philippines, kay Sec Moto Supply, mabibili nyo napakagandang half face. Bagay na bagay sa Goldwing. Siyempre, Stitch Sole, Sec Gloves. Naku ah, gagabihin ako ah.
Ba't nga naman? Papaano ka lang change oil ah.
Change oil. Pwede mo mag-change oil ng araw? Siyempre gabi ang change oil.
Araw yung change oil. Ibang change oil yung gabi.
Mahirap i-change oil. Mahirap i-change oil to Goldwing. Baba, ano yan, oh, mahirap yung mga anim na oras ginagawa to.
Tigilan mo ako, tigilan mo ako.
Kaya matagal. Ha? Bye. Hirap na hirap sila guys. Center stand lang gagawin nila, anim sila. Kasi gusto nila nakalock dito. Tapos saka center stand. Balik natin. <laughs> So magche-change oil tayo. Dala natin langis lima. Limang litro. Kasi alam ko four point five to. So limang litro na one liter Gulf Syntrac forty. Uy, maangat. So sa mga langis, around four hundred pesos isa. So four point five siya. four hundred times five pieces. So sisilip ni boss yung brake pads natin para malaman nila kung ilang percent pa. Laki ng caliper nito eh, oh. Makapal pa. So hindi pa kailangan palitan. Clean lang. Sige. Malala- matatanggalin natin yung pad. Pag nilinis, tatanggalin pa yung pads. Hindi na. Tatanggalin natin. So yan. So yung handbrake natin, di rin gumagana. Eh, no? Kasi masyado na sagad. Siguro naubos na rin. Kasi minsan naiiwan ko to eh. Kaya i-adjust natin yung handbrake. So ito itsura nung caliper niya, no? Eh, yung dalawa, dalawa, parang isa yata sa handbrake, isa dito. Ito, filter niya, meron pa isa.
Ito, strainer.
Oh, kasi sabi oil filter, may Vesra Japan seven fifty, D C T oil filter four fifty, dalawa ang gamit na oil filter niyan. So dito sa Royal Moto Club guys, pag after P M S, siyempre, bike wash, may hangin.
Wow naman! Wow!
So yan.
Wow!
So alamin natin magkano ang nagastos pag nag-change oil or nag-P M S ng isang Honda Goldwing eighteen hundred na D C T. So tapos na tayo guys mag-change oil ng Goldwing. So dalawa yung filter nito, ngayon ko lang nalaman. So parang isang pang oil filter, tapos isa pang D C T. So ang presyo niyan, uh, isang four fifty, tapos isang seven fifty. So one two ang total natin sa oil filter. Tapos syempre, ang ginamit nating oil, Gulf Syntrac na forty. So mga around four hundred pesos siguro. Limang piraso, ang natira na lang kalahati.
So, four point five liters siya. So, limang pirasong Gulf Syntrac na forty times four hundred. So, gumastos tayo dito ng mga around two thousand pesos sa oil. Tapos, ang labor dito guys, dahil pina-check na rin natin ang brakes, chinek na rin ang lahat ng kailangan sa motor, adjust, linis ng brakes, everything. So, labor natin dito mga around three five kasama ni consumables dyan ng mga grasa, oil, panlinis. So, ang total natin, three thousand five hundred, two thousand sa oil, tsaka one thousand two hundred na oil filter at D C T filter. Sa mga nagsasabi na ang mahal ng maintenance ng Goldwing, actually guys, sa mga ganitong Aerox, pag nag-change oil kayo, gagastos kayo ng isang litro, tas labor nyo usually, pag dito sa Royal Moto Club, mga around one thousand din. So, gagastos din kayo ng one thousand four hundred every change oil. So, every one thousand ang change oil niyan. Compare dito na every five thousand ang change oil. So, suma total, halos pareho lang ng gastos, P M S ng small bike tsaka big bike, since every five thousand nag-change oil ang big bike at ang small bike is every one thousand.